Aabot sa 150 pamilya mula sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur ang benepisyaryo ng Walang Gutom Program ng DSWD. Nakatanggap ang bawat pamilya ng masusustansyang produkto. Isa lamang sila Ami Castañeda na 7 buwan nang patuloy na nakakatanggap mula sa DSWD. Ayon kay Mrs. Castañeda, malaking tulong sa kanila ang programa ng ahensya lalo na't kapos sila sa buhay.
Sobrang malaking tulong po para sa amin kasi mas nakakatipid kami ngayon eh. Kasi simula hindi na kami bibili ng bigas, hindi na kami bibili ng ulam, kompleto na din po.
Dagdag pa ni Mrs. Castañeda, ang dapat na ginagastos nila sa pagkain ay nailalaan pa nila para sa iba pang gastusin.
Sa mga bata po, pangbili ng ganyan, pambayad na din ng kuryente, tubig, gano'n na lang po, pambaon.
Kabilang sa mga ipinamimigay ng DSWD ay 25 kilong bigas, 1 kilong baboy, isang buong manok, munggo, makaroni, prutas at isang tray ng itlog. Pasasalamat naman ang hatid ng 75 taong gulang na si Lola Lolita de los Santos dahil tuloy-tuloy silang nakakatanggap ng programa ng DSWD. Masaya naman kayo sa natatanggap niyo mula sa DSWD?
Oo, siyempre. Kasi makakatabang sa pamilya namin. Kaya mapasalamat ako, nakuha yung asawa ko dito.
Layunin ng programa ng ahensya na matugunan ang involuntary hunger at masolusyonan ang malnutrisyon sa bansa. Eli Balbin, CSN.